So ayan mga idol. Nandito pala ako sa may ano, sa may Komang. Yung, 'di ba nung nagtabas kami ng ano, ng mais. Maraming ampalayang ano, native, wild na ampalaya mga idol. Marami doon sa gitna ng maisan, kaya pupuntahan ko at kukunin mga idol. Yan. Dito ako ngayon sa maisan. Kukunin ko mga idol at gugulayin ni idol. Ayan. Dito tayo sa maisan. Whew. Doon pabanda mga idol. So, yan na. Nandito sa gitna ng maisan mga idol, napakaraming ano, ampalaya. Ampalayang native. Ampalayang wild. <laughs> Eh, kalanyog kung tawagin naman sa amin. Kalanyog o kaya apape. Yan. Medyo makati nga lang dahil nasa maisan. Oh. Charan, idol, oh, nandito na ako. Ayan na. Gugulayin ko na, idol. Kunin ko yung mga magagandang talbos niya para ano, igisa lang mamaya, di solve na naman yung ulam, idol. Kunin lang natin yung talbos. Nasaan na yung mga talbos mo? So put your hand. Yan oh. Ano kasi dito sa maisan. So <laughs> ito na idol oh, napakarami ko ng ginulay. Pero napakarami pa mga idol nandyan oh, puro ano, puro ampalayang wild. Oh, yan, ampalayang native. Oh, tumutubo lang ito kahit saan, kung saan-saan mga idol. Kaya tingnan nyo oh, di ba? Nasa gitna ng maisan, pero may tumubo mga idol oh. Oh, yan, masarap na naman to mga idol, ampalayang native. Kalanyog, kapata, ibanag mga idol. Oh, ayan. Alright mga idol. Saan ka pa? Oh. May mais na, may gulay pa. <laughs> Ganito sa probinsya mga idol. Maraming gulay na libre lang oh. Marami, marami pa dyan sa baba mga idol. Napakarami pang ganito oh. Pero ito yung nasa gitna. Hanggang doon meron yan mga idol eh. Hanggang dyan. Dito lang ako pumwesto. Yan oh, dyan oh. Napakarami na mga idol oh. Libreng gulay lang. Yan, masarap na naman to mga ka-idol. Oh, yan lang mga idol. Gulay sa ano, gitna ng taniman ng maisan oh. Alright. <laughs>